Mag-intro.
Okay, diri ako. Back to you.
Okay, pag-intro.
Diri ako patunayan.
Welcome. <laughs>
Hi guys.
Ayun na. Yakan lala.
Pare pa kasi napatunayan.
Let's go.
Hey guys, we're heading to Baguio now.
Mm, go, go. Tataho. Mm, sup-sup.
Ito niya baglugod dito niya.
Welcome to our channel.
Tara na
X I A O V I B E S. X I A O V I B E S. Let's go! X I A O V I B E S. X I A O V I B E S. Here we go! X I A O V I B E S. X I A O V I B E S. Let's go! X I A O V I B E S. X I A O V I B E S. Here we go!
Mag-intro.
Okay, diri ako. Back to you.
Okay, pag-intro.
Diri ako patunayan.
Welcome. <laughs> Welcome to...
Welcome to our Baguio tour. Baguio tour. Tour. Baguio tour.
Anong tour?
Mabuhay. <laughs> Tour, tour ba?
Mm. Ayan. Oh, so, uh, nag, anong ginagawa natin ngayon?
Nag-aantay kay Jay.
Ayun lang.
Hi guys.
Ayun na. Yakan lala.
Pare pa kasi napatunayan.
Ikat na la. <laughs> Igdip na la.
Ayan, sige. Start, start na ng aming tour.
Ari binakul ha?
Yes?
Dito ka. May nagpagladukan.
Mm. Ay. Sige, para it.
Ay, aday, Jay.
Nay, ikaw na, nanay. Yan.
Didi ka.
Kaya para ibutang kamo ni Jay. Para kamo ni tatay magsapit.
Ay,
Ah, dadi dahiya. So ano ko, gusto mo didi or didi kamo ni nanay? Oh, sige.
Tadi nga malita.
Oh, may da pa ngay malita.
Ikaw rin ala, Didi.
Pwede pa, may daw dida kayo sa malay tatay nga na.
Ibaw ba nga didi, Jay, nga kuan?
Anay ka, kuan ta, kan tatay kuan.
Tanggalalat night ko, night zipper. Sister, teka zipper.
Yan. Okay, very good. Kuan na ni Tatay Jay. Kaya? Okay.
Wala na. Abrihi.
Ah, ito, Brian.
Okay.
Very good sa all right.
Respeto naman.
Welcome to
Our channel.
Tara na
Oh, go!
Ano?
Ikaw, ikaw ang ano ngayon, narrator.
Maborlog ak anay, niyan lang.
Ikaw ang narrator ngayon.
Ate, ay, sige na. Magcha-charge lang kami.
Mm.
Okay guys, we're heading to Baguio now.
Yes.
Oh yeah. Ikaw anak yung maganda.
Wala tayong tubig.
Kaya nga.
Ano na lang?
Nauhaw ka ba?
May dali.
Hindi, kailangan natin mag...
Water.
Na.
May tubig dito?
Ah, di di kan nanay duha ka botelya.
Kananay lang.
Okay, duha la ito.
Pero,
Ang jug ko na lang diyan blue.
Sab sabihin.
tipirin daw. Tipirin. Para hindi maihi.
Bagay. Sige, wala tayong tubig. Kanina pa to eh.
Nali ko ba di pwede dumiretso nga dito.
Oh, nani, naka-jacket na.
Hindi rin ito naging sulat ang tanay.
Ano man ini kon lang.
Ay, sana naging ba? Ay,
Diri.
Huh?
Kay na biri kis dagi mo diri na tuway.
Ito na ito. Andyan sila.
Kabutang niya.
Parang pangit. Delete, delete mo. Delete, delete.
Di pa man naman ito.
Delete, delete.
Niyan na lang.
Mm, go, go.
Paki-check kayong ano.
Good morning.
Yeah.
Ayan, ori ko pag-iyari.
Saan tayo? Nasaan na tayo? We're already there.
May ano na kuya?
Mm.
Ano na?
Diyan sila nagpakasal eh.
Ito nga ni mga lingkuran kami sa tako na rayo.
Nanonood ka pala yan, kuya.
Updated to.
Parehas pala tayo.
Sino yung mastermind?
Ha?
Sino yung mastermind?
Si Gilbert. Manang Gilbert.
Si Ate Ka. And Brian.
Ulo, oh, naiiyak.
Nasa natin natin? Saan kita natin?
Inumaga na. Inumaga na kami.
Okay.
Eh, what? At hindi dahil nahiyang ng ano.
I'm sorry.
Oh, eh? Tataho.
Tao in Baguio.
Taho in?
Baguio only.
Yes. Ay, saan yung kalahati dyan? Ah, okay. Ay, magka, kakain muna kami ng taho. Hindi pa kami naka-check in. Pero andito na kami sa Wyndham.
Microtel kami, sir.
Mm.
Microtel.
Microtel.
Walang ano, walang strawberry.
Meron, sir.
Mm.
Eh, yun, alagyan natin, sir.
Ah.
Ah, sige, sige. Lagyan natin.
Ang itsura ko. Ang itsura ko. Mm.
Welcome.
Pwede na. Eh, fifty. Balikan ko na mamaya, no? Mamaya, no? Dalawa. Balik sa daan.
Mm, sup-sup.
Tama rin, tiraw ko na ito Barangay San Bartolome.
What can you say about the weather?
It's so fun.
Cold. Pero relasyon namin cold. Pero mo, pero dili mapasok dito aton sus. Pamamalas na kita.
Nasa loob sila. Ay, ang, ang lamig dito, mami, kahit maaraw. Kaya dito. Hmm. Gusto mo dito pa
Sabi ni Kuya, maswerte daw, maswerte daw si Kendricks.
Oo, yan naman kami siyang. Kala ko babae, lalaki pala.
Mhm. Sige Kuya. Have a good day. Ano na? Ano tiya problema?
Wala ko na taging tao. Wala pa rin.
Ano makat na? Na ano man? Hindi. Video. I C I C. Yaya, Yaya of the day.
Eh, Leo. Hi, hi, go and hi. Hi.
Naka-video lang.
Picture na.
Yeah, Yaya of the day.
Ah, nining.
Board of Judges.
Board of meeting.
Tap- Tapos na kumain, Kim? Kim?
Ano malaki ka?
Okay, kanan adult ba yan? Hindi mo bayad.
Kasi, oh.
Ano na ako?
Tini.
Okay lang ito.
Tini.
Hi guys, we're here at S M Baguio. Charot! Hi! Sir, interview lang, sir.
Bye. Okay, vlog take over. Oh.
Si Mother, unang araw pa lang sa Baguio, shopping na. Ang bongga. Ang totoo niyan kung bakit sila nag-ikot-ikot muna sa S M Baguio, hindi pa kami nakaka-check-in sa hotel. At kung mapapansin nyo, hindi nila ako kasama dyan. Kasi nga, naiwan ako sa hotel dahil meron akong Miss O Show. Kaya sila na muna nag-ikot-ikot. At vlog takeover pala ang nangyari. Dinala pala nila ang cellphone.
Chismis. Chismis ito na nagchichismis. Chismis ka mo ano? Sip, sip, good go. Parang ang ito. Vlog takeover.
What's up, guys? Shout out to my mom, Martin. Hi, guys.
Saan ba yung La Sinfonia?
Alam sa'yo.
Doon yun yung nagano yung can't, can't Buy Me Love doon, si Ling at saka si ano. Butterfly. What's up, guys? Guys, we're here at Starbucks. Mag-iintay lang kami. Or I mean, so guys, nandito kami sa Starbucks. Guys, nandito kami sa Starbucks para maghintay. Kasi ang check-in time namin sa hotel is uh, an, eh, ano na, two P M. So, dito muna kami sa Starbucks. Magtatambay. Actually, we're here at S M Baguio. And the weather is fine.
Pero wala, wala yung, wala yung sugar.
Yung sa akin, custard.
Pero cheesecake ata.
Kaya nga, hindi yan, sabi ko, hindi yan ano, custard, cheesecake yan. Custard cake.
May pandesal ba yan?
King!
Not sponsored by Starbucks. Hi guys, welcome to our video shutdown. Anong feeling mo na ano ka na? Anong feeling mo sa ano, masarap ba yung ininom mo?
Minsan.
Minsan?
Minsan sa ano ko, sa sa binabayad. Mm.
Okay, ikaw. Ikaw, nasasarapan ka ba sa ano mo? Sa in ikaw, nasasarapan ka ba sa ininom mo?
Yes.
Bakit?
Can you get the straw there? Can you get the straw there?
Yan, utosera, utosera, utosera.
And sugar. And sugar.
Kakaroon ng diabetes.
<laughs>
Kung sasabihin niyo,
Kuya, ito yung mga bugto, mga sip-sip. <laughs> Sarap yan. Wow, living the life.
Panyawan. Panyawan. An ano, an, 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 ano to, panyawan. Ginawa ko rin yun.
Ang init.
Oh, hindi ko nilagay ano.
Pagbalik ko, galit na galit ako sa kanya. Ba't ikaw ang sabi ko?
Matagal-tagal din silang naghintay sa mall kasi dumating kami mga seven A M. At syempre, nagbukas ang mall ng mga ten A M. Naglakad sila papunta doon. O naglakad nga ba sila papunta doon? Hindi ko na alala. At syempre, maghihintay sila hanggang alas dos. Ayan. At merong good news nung dumating sila sa hotel. Titingnan ko sana, obserbahan ko sana si Ube kung anong reaction niya, pero let's watch this.
Hindi ako. Uh, di sugad ito. Tapos kita, yung sugad, kita, ah.
Dapat tinagang kami ng kamera pag-usay.
Oh, Eh.
Di ba? Nung sinurpresa ko siya, pero wala talagang reaction.
Eh. Okay. Siya na. Arigatou gozaimasu. Hihi. O, pa-film pa yan.
Hindi, ikaw na to. Sa akin wala na.
Hindi pa nila alam yan.
Mm.
Wait lang. Bubulaga na lang daw.
It's a boy or girl? Nagkakabasa tubaw. Ito ano ito?
It's a prank.
Ayan na.
Nay, buntis na siya.
May na baby shower.
It's a boy.
It's a boy.
May baby shower na approve.
We're going to America.
Baby shower na approve na.
Na-approve na, Nay. Next year kayo.
Niyan, papag-imnera di nga ni tatay kay diri kay para maumanin na istorya.
Di ba tapos ang kwento? Lakas ka niya. May, may itong balita.
May, may mga ano, revelasyon na naganap.
Ano ba gusto niyo yung kwarto na ano?
Oo.
Kaya ko gusto na tungad bed, kaya bed na naman.
Hindi ko rin matunod na hakuan.
Sige na, tara.
Sir.
Okay.
Kin, dali mo yun, Kin.
Ay, nandun na rin naman. Tara.
Yung isang drive.
Wa- Wala pa kasi tatlo pa eh. Tatlo pa rin.
Hmm. Abisa, abisaduhan na lang.
Third floor din. Sige, para
Naman sila yung
nasa ground, nasa
Ate, okay lang naman di malis. Kami na lang maglinis. Kami naman sila maglinis. May-ari sila ng cleaning ano.
Ay, sige ka na.
Kasi mamaya ka na.
Tutunog ba?
One at a time. Eh.
Oh, yung tsinelas na iiwan niyo.
Gawin natin Gawin natin ulit.
Ulit, Malaki na si Kin eh.
Oh, pindutin nyo.
Ah, pindot na.
Three.
Ganyan.
Merry Christmas!
Yan na.
Talang.
Dito sa left.
Talang, talang.
Left. Left. Kami na natin natutulog. Yan. Yan,
Ay, pala nanay.
Hindi, sa, sa, oh, sa ito. Sa, sa kanila.
Baka na, dito ka na.
Doon kayo, doon kayo.
Dito daw muna kayo na.
Ini na anay kamo. Eh, amo ini kay kinabot na.
Dito muna sila sa room namin mag-stay kasi hinihintay pa namin yung dalawa pang rooms. So, see you sa next video kung saan saan kami pupunta dito sa Baguio. Let's have fun! Let's go!
O V I B E S X I Let's go! X I A O V I B E S X I A O V I B E S. Here we go!